Yes, uh, magandang magandang uh, umaga muli sa atin uh, mga kaibigan, mga kabayan. Uh, ngayon ay ay uh, i-update natin ang ating pong pag-harvest dito po sa mga talong, no? Uh, anihin na po natin at uh, para mapakinabangan po natin yung pag-harvest natin. Uh, Mama, tutok mo lang yung camera, ma. Tutok mo yung camera, ma. Yan. Harvest tayo ng produkto natin. At ito mga kabayan, ay pamimigay din natin, no? Para mapakinabangan din. Yan.
Oh.
Ay. Yan. Lipat tayo dito. Itutok mo sa akin yung camera.
Hello!
Hello po.
Na-slab na.
Yan.
Shokoy.
Yan, yan.
Shokoy.
Baka maliit pa yan. Huwag muna yan.
Teacher.
Hindi mo binati, teacher mo. Yan.
Ah! Pwede ito putulin.
Mataba. Ayun, pwede na rin yun.
Ah.
Huwag, bebe. Alis, be.
Hello.
Yan.
One, two,
Lilipat tayo sa kabila.
four.
Hindi talaga naman, ano, hindi ka talaga pwedeng maging camera girl. Yan. Kunin natin tong huling ano.
O ilan na, bibi yung tatlo.
Ayan po mga kaibigan, uh, hinarvest na po natin yung bunga ng talong natin. Ayan po, oh, di ba? Nakakatuwa, nakalibre sa ano, nakalibre ng gulay. Sa halip na na bumili ka, kaya ang laki ng ngiti ng aking darling. Kasi libre na siya ng gulay, hindi na siya bibili. No?
Wala pang ano, wala pang
Wala pang ano yan, wala pang uh, ika nga ay gamot. Organic talaga yan mga kaibigan, mga kabayan. So kaya napakagandang ano yan, no? Na uh, ulam, masarap. Alam nyo, gustong-gusto kong ulam niyan. Uh, ano, iihaw siya tapos ensalada lang. Nako, napakasarap niyan. So yan mga kaibigan, mga kabayan, uh, update po sa ating uh, uh, pag-harvest ng talong, no? Ayan.
Dito.
O, pasok na, baby. Pasok na.
Yan, uh, yan yung maglola, oh. Ah, dala-dala nila yung uh, hinarvest nating talong, no? Yan. So, kita nyo yan? O, di ba? Nakakatuwa. O. Um, nakuha natin yan sa araw na to, no? At yan ay ay uh, ating uh, ano, ating uh, uh, lulutuin at uh, siyempre ipamimigay natin sa kapitbahay din natin.
Mahay. Mahay.
So yung aking mga halaman mga kaibigan, no, medyo uh, nakaka-survive na sila sa sobrang init ng mga nakaraang buwan. At ngayon ay ayan, medyo, uh, ni-revive na natin, no.
Mamay.
Meron ako ditong uh, ayan, gumamila, malapit na rin mamumulaklak to. Ayan, uh,
Pasok ka na, baby.
ito yung aking uh, magandang ano, magandang halaman. Uh, nire-revive natin ng husto kasi pag nasobran sa init, grabe.
Pasok na.
Oh, ang mahal nito mga kabi, uh, mga kabayan, itong, itong halaman nito. Ang mahal niyan. So ngayon ay pinaparami natin yan. No, ito nire-revive natin itong mga halaman nito na uh, sa init ng mga nakaraan. So hanggang dito na lang ang aking vlog na ito at uh, uh, sa susunod po ay uh, may mapapanood pa po kayo, update sa ating mga halamang gulay.
Hindi natin
At uh, yan mga kaibigan, mga kabayan, huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel, no? Pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa uh, video na ating ina-upload. At gayon din sa F B natin, no? Ay patuloy niyong i-follow, no, ang ating uh, uh, F B ay Josefino Jumawan. Uh, ayan, at uh, hanggang dito na lang mga kabayan, mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.